Sinunod mo ba ang utos niya? Huwag ka na ang tanong ng tanong dyan. Maghukay ka na lang. Ayoko na. Ayoko na maghukay.
Nasaan ba?
Sa likod po ng malaking krus, senyorita.
Dito ba?
Ngunit, hindi dito ang aking natatandaan. Sandali lang ang bakit pagtatanong. Alam mo ba kung nasaan ang malaking krus?
Eh, yung malaking krus. Ay, sinunog ko na yun.
Ano? Bakit mo yung ginawa?
Napagsabihan po ko ng malaking kura.
At anong ginawa mo sa bangkay?
Sinabi po sa akin ng malaking kura na dalhin ko po yun sa mga libingan ng mga Intsik.
At ginawa mo naman?
Huwag po kayo magalit, senyor. Mabigat po yung bangkay at umuulan po ng gabing iyon, kaya itinapon ko na lang po sa ilog.
Itinapon? Isang malaking karangalan ang ginawa mo! Anong ginawa mo sa akin, ama?
Wa- wala, wala akong ginawa.
Anong wala?
Hindi ako, tinitiyak ko, hindi ako, kundi si Padre Damaso.